Buenos dias, damas y caballeros. Habang palapit na yung uh, impeachment trial sa sa resumption ng uh, ng uh, session ng uh, Senado sa June two. So either matalakayan ito sa June two o sa June three, pero for sure uh, scheduled na ito to be uh, to be discussed, especially yung submission ng articles uh, or recognition or acceptance ng Senado, yung articles of impeachment.
Pero for sure, uh,
So habang palapit na yung uh, yung tinatawag nilang witching hour, mas marami pa rin mga lumalabas na uh, katiwalian or lumalabas na mga pattern of uh, criminal uh, activities na ginagawa ng na o nagawa na di umano ng uh, kampo ni Sara Duterte para depensahan yung six hundred twelve million confidential funds at in twenty twenty-three and one hundred twenty-five million confidential funds in uh, twenty, year twenty twenty-two. At uh, ngayon, after uh, after uh, na, na, na balitaan natin ukol dito sa paggamit ng mga pangalan ng uh, cellphone tulad ng Xiaomi eight, uh, pangalan ng mga uh, chicheria at cake tulad ni uh, ni uh, Mary Grace Piattos at uh, uh, iba pa, at pati pangalan ng mga ng mga uh, pangalan ng mga mga uh, grocery goods, <laughs> grocery goods. At ngayon, nakita nila at ito talaga na nagpapakita na talagang binababoy lang talaga nila yung mga public records kasi na-perfect daw nila yan eh nung uh, nung mayor si Sara sa sa Davao at uh, nakatanggap ata siya ng uh, kabuuan four point five million billion confidential funds. At uh, pa, puwera pa doon yung tumanggap rin siya ng billion-billion sa N T F L C A C kahit wala, wala na daw according to them. Wala nang uh, insurgency problem dyan, wala nang, wala nang uh, active uh, communist group na nag-ooperate sa Davao City, Davao City mismo, uh, pero nakatanggap pa rin si Sara ng confidential funds. So uh, siguro the combined uh, dito sa City Hall confidential funds and N T F L C A C uh, uh, anti-terrorism funds, na perfect na talaga nila yung paggamit ng mga pangalan ng kung ano-ano, kung sino-sino. Pero mas uh, na, nabi, mas na nakikita na natin yung yung complete picture ng panggogoyo nila, panloloko nila o pagnanakaw nila dito sa bagong revelasyon kung saan nakita ng mga investiga- investigador pati pangalan ng artista na si Marian Rivera <laughs> at si Attorney Chel Diokno na ngayon ay parte pa naman na having been elected uh, first nominee of the Akbayan Party List, ha, pakasama pa naman sa sa prosecution team ng House, ay pati pangalan ni Chel Diokno, ha, ta, pati family name Diokno, D I O K N O, Diokno, ha, at Chel, kuwang-kuwa talaga. At ganoon rin kay Marian Rivera. Ha? At ito ay galing sa mga papeles ng Office uh, of the Vice President's Confidential Funds. At uh, according to dito kay House Assistant Majority Leader and Lanao del Sur First District Congressman Zia Alonto Adiong, ay uh, chinecheck na ito ng uh, itong veracity nitong uh, mga docu- mga uh, dokumento sinubmit nila Sara sa Philippine ng Philippine Statistics Authority and the National Bureau of Investigation para tingnan kung itong ba, ito ba mga pangalan ay related or ito ba ay sila Attorney Jose Manuel Chel Diokno na Adbay Akbayan Party List Representative and popular actress Marian Rivera. <laughs> Paano ba yan? Dapat may denial dito si Mar- si Marian, ha? Masisira, masisira ang showbiz career, career nyo yan, ha? Kung uh, hindi ka maglalabas ng denial dito at kondinahin nyo. Kondinahin nyo yung pagnanakaw nila Sara. Ha? Pati hindi lang pala ninanakawan pera ng bayan, pati pangalan ninanakaw rin. Ha? Pati pangalan nyo rin.
At uh, sabi pa ni Adiong, in fact, the agencies that are tasked and also have the capacity to really assess and verify whether a certain Chel Diokno is, is, is indeed apart from the Chel Diokno that we popularly known is now working on the case. Ah? So sabi niya, i-kwan talaga, sino, uh, bine-verify talaga ito kasi alarming rin naman ito. Ah? Ah, dahil dahil uh, siyempre, eh, prosecutor pagkatapos uh, tumatanggap pala ng pera. <laughs> Tumatanggap kay ng pera kay Sara, ah, komplikado na talaga, no? So, pwera kay Chel Diokno, na una, yun, lumabas rin yung mga pangalan ni Manila Mary Grace Piattos, Renan Piattos, Pia Piattos Lim, Shome Ocho, Jay Camote, Miggy Mango, ah, ito yung mga grocery and uh, fruit items. Amoy Liu, Fernan <laughs> ah, Fernan Amuy, Jog de Asim, <laughs> ah, kung ano na lang, parang kala mo, kala mo, kwan eh. Pa, pinaglalaruan na lang yung mga pangalan para lang ma-justify na may tao talaga natanggap, ha? So, yan, ha? So, i-play natin itong uh, interview kay, uh, kay uh, Adiong at uh, ukol dito sa bagay na ito. Eh, uh, kailangan nasa teleradyo serbisyo interview ito, kaya audio na lang ipa-play natin at pakinggan natin anong update from uh, the majority leader, assistant majority leader, na miyembro rin ng Quad Committee.
Sa inyo po pwedeng manggaling ang confirmation dun sa alleged na mga pangalan ng ilang celebrities na nakatanggap ng ah, confidential funds mula sa O V P? Ano ho bang latest sa mga pangalan?
Ah, sa ngayon, kasi na, na, narinig ko na rin yun, no? Nabalitaan ko rin kagabi, kasi yung authority actually to speak about the acknowledgement receipts, kasi parte yan doon sa mga articles of impeachment, no?
Mm.
Ang nais, ang mga prosecution team. Although lumabas na kasi yan sa ano, sa balita publiko na merong nakatanggap na nagngangalang Marian Rivera at saka Chel Diokno.
Opo. Mm-hmm. Opo.
I'm sure ikaw rin, Johnson, hindi ka rin naniniwala na we're, we're <laughs> na yung si Chel Diokno ay yung si Attorney Chel Diokno, Congressman-elect.
<laughs> Oo.
Ah, oo, so ah, yung kay Marian Rivera naman, with all due respect naman sa batikang actress, eh, yung pangalan naman talaga meron din namang possibility kasi common naman yung name na Marian.
Mm-mm. Opo.
Medyo common na rin yung family name sa Filipino, yung ah, Rivera. Although we need to verify it from the agencies na meron talagang kapang, ano, kapasidad para i-verify. Remember mo nung unang nagkaroon tayo ng commit ng hearing ng good government, no?
Mm.
Ah, marami tayong mga acknowledgement receipts na nakikita. May mga kung ano yung pangalan, yung mga pangalan magkakapareho pero magkakaiba yung ah, signatures.
Mga may mga pangalan naman na magkakaiba pero same signatures, may mga pangalan na same, may mga pangalan na pagkakapare-pareho pero nakatanggap sa dalawang magkaibang lugar.
Mm.
So that's why we um we requested the assistance of the P S A pati ang N B I kasi sila naman talaga yung makakapagbigay sa atin ng verification pa. Kailangan kasi makita kung meron talagang birth record, merong death uh, record at saka kung ano pang mga records ang pwede magpapatunay na these are not all made up uh, characters, no, or names, no.
Mm.
In the case of these two additional names that popped up uh, yesterday, Chel Diokno at saka Marian Rivera, uh, gusto rin natin malaman kung ito bang may pang- may kapangalan din ba si Congressman-elect Chel Diokno maliban sa kanya na talagang uh, existing, no?
Mm. Mm.
Uh, otherwise, uh, these are all, uh, this can actually, uh, it this will, ano, no, kung hindi wala tayong mapapatunayan, halimbawa, base doon sa mga makukuha nating dokumento, ay this, this will reinforce again uh, the allegation na talagang the confidential funds was were used, no, uh, and abused, no, in a, in a manner, in such a way na uh, yung pagpapa uh, paggagamit ay uh, hindi sa tunay na nakatanggap o hindi totoong mga tao mga nakatanggap.
Mm. Opo. Oo. Mm. Opo. Pero Mm.
So, ganun lang yun. Oo.
Pero kayo ho, Congressman, lumalabas na na bagamat ika nyo ang makapagko-confirm kung meron nga talagang mga legitimate na taong ganyan, yun ay sa aspeto lamang kung totoong tao ho ba sila.
Oo.
Pero yung tanong, kung tumanggap ba sila ng confidential funds, kanino man gagaling ang confirmation ng uh, uh, anggulo pong yun?
Yeah, that's another issue, no? Kasi if you, tama may yung tanong mo, no? It's a good question, no? Kung may may ma, may mapapatunayan ba na may mga taong ganito, then the only way for us to determine whether they have received this confidential fund certain amount is for them to ano to for the ano no for for the agencies and for the authorities to really ano uh, reach out and uh, sila mismo ang magsasabi na nakatanggap kami hindi. So we will ano we will see kung ito ba yung nakatanggap, ito ba mga pangalan na ito ay totoong nakatanggap na nasa list sila ng mga informants if this information was uh, information were purchased, uh, if they're the ones who really uh, sold this information. Kasi dalawa kasing klase yung paggagamitan ng confidential funds uh, according to joint circular na you have to purchase information or you have to reward the informant.
Mm.
So ganun yung dalawa.
Opo.
So I think the, the authorities in and, and agencies, which I guess they are partnered in the case of A F P, nagsabi na ng A F P na wala silang natanggap o wala silang these are regular programs yung pinaggamitan ng acknowledgement receipts, hindi na sinasabi, sinasabi, sinasabi nila actually na wala silang natanggap doon sa kanilang mga informants.
Mm.
So any other ways in order to prove that these people, if they indeed exist uh, as real persons, the next question is, have they really received the confidential funds as indicated in the <laughs> acknowledgement receipts?
Opo. Bagamat siguro kahit naman yung mga unang pangalang lumutang na pangalan ng chichirya, hanggang ngayon wala.
Oo.
Hanggang ngayon naman, Congressman Adiong, eh, di ba't wala pa namang lumulutang na nagsasabing, oo, totoong kami ng mga tao yan. Wala pa namang ganun, di ho ba?
Oh, yeah, kasi isa sa mga na sa mga na sinasabi nila ay mga code names ito. Remember mo, Johnson, no, sinasabi nila mga code names ito. Pero may proseso kasi yan, even if the, these are all code names, pero yung corresponding real name nitong mga informants na ito, or ito yung mga pinagbigyan na acknowledgement receipts, ay dapat nakalakip doon sa res- sa resibong sinasubmit, no, doon sa uh, O C F A O, no, yung yung special unit ng C O A kung saan sila talaga yung nag uh, na, dapat na mapagbigyan nitong mga ano na to, ng mga acknowledgement receipt na so to prove that they are really existing.
Mm-mm.
So wala eh. Uh, wala yung corresponding documents na yun to prove that though they are using code names, pero these are the corresponding real names.
Mm-mm.
That's why lumabas nga na nga ang I C F A O with their, ano, with their uh, recommendation na hindi nga sapat yung documents na nakuha nila kasi walang corresponding names at puro na lang acknowledgement receipts na sinasabi na ay mga code names.
Ayun.
How would we be able to know if these code names actually have real names in real life?
Mm-mm. Mm-mm.
No? Ganun ang tanong eh. Ah, dapat ang I C F A O ang merong access doon.
Oh, so
Is unfortunately based on the you know deliberation that we had in the committee, uh, walang ganong attached documents to prove that these code names were used in order to secure or for the safety of the informants.
Mm-mm. Ah, so ibig
Kaya nga, kaya nga lumabas ng disallowances eh.
Opo. So ibig sabihin, Congressman Adiong, ah, ah, pagpalagay ho natin na talagang sa intelligence community gumagamit ng code names, pero kapag inurira talaga, sino ba talaga yung mga taong nasa likod ng code names na yan, dapat kayang ilabas yung totoong pangalan.
At least, at least ang I C F A O, dapat may alam sila kasi they're the ones who will uh, actually account, no? Kung tama ba yung pinaggamitan ng pondo at totoo bang mga informants ito. At dapat ang I C F A O at least man lang, no? Uh, in terms of the auditing processes and the requirement under the joint circular, sila dapat at least may access. Uh, naiintindihan natin yon for safety purposes, no?
Oo nga.
Pero hindi naman po pwede mong gamitin yon for safety purposes na we are all blindly, no, blind as to how these confidential funds have been uh, spent when meron namang mekanismo at meron namang ahensya na dapat ay nabibigyan ng kaukulang impormasyon, dokumento para mapatunayan na tama ang paggamit ng confidential funds according to the joint circular.
Mm-mm. At hindi
Ayun, ayun. Ini-stress ni Congressman Adiong ay uh, okay naman gumawa, uh, maglagay ka ng mga code name, pero kung uh, chine-challenge ka na to present kung ano man, kung, kung sabihin mo guma, nagbayad ka ng ten million para isang informant para ibigay ng impormasyon sa'yo ukol sa mga operation ng mga komunista. So ano ba yung impormasyon? At kung uh, kung ginagamit mo lang, ni-record mo yung mga, for example, code name, Marian Rivera, pero meron ka backup file na nakatago na secret file na sinubmit mo rin na kung tanungin o ano, sino bang true identity nito si Marian Rivera, kasi uh, meron tayo issue of national security na justified ilabas yung pangalan niyan. At least ma-produce mo yung tunay na tao, saan nakatira, anong itsura, uh, an, uh, anong mga anong mga uh, kung may mga I D ba siya, ganoon. So para ipakita na binigay talaga sa tao, pero sila wala. Puro pangalan lang sinubmit nila. Yun lang. At wala, wala rin silang, uh, kung code name ang ginamit, wala rin silang maipresenta na tao behind the code name. So kaya no wonder Sara Duterte is doing everything para masabotahe itong impeachment. Pero yun lang, uh, medyo bad news lang kasi kahit overwhelming yung experience, uh, overwhelming ang, uh, ang ebidensya, kahit siguro ipapatawag pa ng prosecution nila Leila de Lima, si Marian Rivera, pero kung in the end, moro-moro lang ang lalabas, in the end, ma-acquit rin pala si Sara, so sayang talaga. Sayang talaga. Kaya at uh, I, I am uh, I am calling on my uh, subscribers, ha? Magkaisa tayo again, uh, i-share nyo itong vlog kasi uh, dapat uh, we should uh, move as one na bantayan natin itong impeachment at kondenahin, kondenahin natin yung kung makikita natin na napupunta na lang sa moro-moro and then eventually pala ay i-acquit rin si Sara because the opposition now has the numbers na wala pa sila noon. So yun po, yun po ang uh, ang latest, uh, tinatawag na ako sa lunch. Uh, ito ang latest update dito sa bagay na ito, uh, dito sa impeachment na the day, uh, the uh, magsisimula na sa either sa June two or sa June three sa resumption of uh, of uh, the Senate session and the uh, uh, House of Representatives. So babantayan po natin ito and we will be giving you advanced uh, updates on this matter. So thank you very much everyone for watching. Happy lunch to all and see you in my next vlog. Ah, by the way, by the way, ah, uh, oh, sige, later na lang. Ah, i-acknowledge natin, ha. Oy, meron maraming sinasabi ha, lumindol. Ah, nandito ako sa fourth floor, ah, wala naman ako naramdaman dito sa Rizal Province, sa tutok ng bundok, four hundred meters above sea level. Saan kaya yung lindol, ha? Kung saan man yan, uh, uh, I pray for everyone's safety, ha? Sana hindi yan uh, the big one, ha? Yung sa Ring of Fire kasi tayo. So happy lunch everyone. I'll, uh, uh, let's pray for uh, na walang walang nasaktan or nasugatan sa sa lindol.
Ah, Nakar, Quezon. And uh, uh, let's pray for the, our, for the safety of our kababayan dyan sa Nakar, Quezon, ha? Epicenter ng lindol. So mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.